May nag-message sa number ko. Ito, sabi niya, pre, palihog or pakisuyo, pakibalik sa GCash ko yung 100. Kaya ako na-curious naman kung anong 100 yung sinasabi niya. Kaya nireplyan ko na lang muna. Sabi ko dito, hindi ko nabubuksan GCash ko ilang araw na. Update kita pag nabuksan ko, don't worry, kung may pumasok, ibabalik ko yon. Sabi, dyan ko na send na mistype. Salamat ng marami, pakisuyo na lang. God bless po. Kaya ngayon guys, titingnan natin kung talagang may pumasok o baka scam lang to o kung ano man. Kasi wala namang message na dumating sa akin na talagang may pumasok sa GCash ko. Tingnan natin kung mabuksan ko yung GCash ngayon. Kasi ang laman nito, ang alam ko, nasa 10 pesos na lang ata. <laughs> Kung di ko 100 pesos, di may pumasok nga. Babalik ko na lang. Charan! Processing. O yun. <laughs> 113.93. May pumasok nga guys. Ang gagawin ko na lang, ibabalik ko. Kasi hindi naman akin yan. Tapos, kunin ko muna yung ano niya, number. Ito. Ito. Saan na yun? Yan, 100. May pumasok nga guys. 100 pesos. Reference 0965. Yan. Ibalik natin. Sabi kasi sa Bible, ang mapagtapat sa kaunti, mapagtapat din sa marami. So, hindi tayo pwedeng pagkatiwalaan ng malaking bagay kung yung maliit na bagay nga ini-interest natin eh, di ba? Hindi natin pwedeng interesin yung bagay na hindi naman atin. Lalo na intentional, nako, masama yun, di ba? Kaya ibabalik ko yun, 100 pesos. Yung pasubrahan ko pa yun. <laughs> Okay. Tapos, sir, ito na po yung 100 pesos. Sulit na po. So, yun nga guys, diba? Send na natin. Authentication. Autofill. Waiting for message. Submit. Yan.
To 14 pesos na lang yung natira. Ngayon, punta tayo sa Bible verse. Mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. At ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. Hindi ka pwedeng pagkatiwalaan ng malaking bagay kung yung sa maliit na bagay nga, hindi ka pwedeng pagkatiwalaan. So, mas mabuti, kahit piso yan, pag sobra or hindi talaga sa'yo, halimbawa, bumili ka ng isang bagay, eh, sobra yung sinukli sa'yo, di ibalik mo. Diba? Piliin na lang natin yung tama, di ba? Tapos, share ko din sa inyo yung nakasulat sa Job 34:4. Tatandaan ko yun eh. Ating piliin sa ganang atin ang matuwid. Ating alamin sa gitna natin kung ano ang mabuti. 34:4. Yan o. Diba? Ating piliin sa ganang atin ang matuwid, ating alamin sa gitna natin kung ano ang mabuti. Yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At i-grab ko pala yung opportunity na to. Kasi, di ba may reason naman, nagkamali siya, di, ano'y natin, invite natin sa doktrina ng MCGI. Kasi ako naniniwala na yun yung samahan o relihiyon na sa Diyos, di ba? So, invite natin. Kaya lang, wala pala akong load. <laughs> Wala na pala ang load yung globe ko. So, pero magme-message ako dyan, guys. Message ko yan. Malay natin, di ba? Yung pagkakamali niya, yun yung magdadala sa kanya na blessing, di ba? Kasi makakasumpong siya ng katotohanan. So, yan lang guys yung video natin. Salamat po sa inyong panonood.